Langaw. Binubuhat ng langgam. <laughs>
Torture. Mga napatay mo, sabi mo, mga napatay mo.
Ayan mga napatay ko. Nalangaw. Lalaki oh.
Walang kahirap-hirap. Kung ipis, natakot ka. <laughs> Langaw hindi.
Babawi ako sa lang langaw. Ayan na. Binubuhat na po.
Tapos mamaya, no, pakita mo yung tinusunog mo dito. <laughs> Tapos balik mo dyan.
<laughs> Karmik.
<laughs> Tapos balik mo dyan. T M.
T M and power. Ayan oh, dumami oh.
Tinext, isang text lang.
Isang text lang. T M.
<laughs>
May bubuhatin tayo. Ayan na. Ang layo na.
Ang bilis.
Woo!
Oo, tangina, ang bilis.
Bilis! <laughs> Paalam. Ayun yung isa nahuhuli. Sinisipa pa yung iba.
Pumapalag, pumapalag.
Mapalag. Layo na. Ang layo. <laughs>
Sabi na yung mga langgam, huwag ka nang pumalag.
Uy, ang layo na.
Tulong-tulong, lapit na yun, ah.
Papalag. Wala pa. Eto na isa.
Ayun, huwag ka na.
Humahabol na. Eto yung isa.
Pumapalag, pumapalag kasi yun, ano.
Ten, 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 ten.
Ay, ito yung Goji.
Racing.
Goji with Rebel Champion.
Palayo. Kanina nandito sila sa Rosas. Ngayon, nandito na.
<laughs>
Nauuna po.
Team A, ang Team A.
Nauuna. Team A. Team B. Team C. No match. Ayan na po.
Mga palag.
T M. <laughs>
Lagay mo sa, lagay mo sa YouTube.
Ilalagay ko sa YouTube to. Tenenenenen. Ang layo na po. Nasa kabilang rosas na. Eh, yun yung kaninang rosas. Layo.
Kanina man, langgam eh.
Lalakbay. <laughs> Gagaling ng langgam.
Lapit na langgam eh, paano?
Ant power.
Isang text lang, dating na natin.
Isang text lang.
<laughs> Isang G M lang.
Ayan po sila.
<laughs> Oo, sa bidang bida. Sino pinuno dyan? Sino yung nag-text?
Pinuno.
Ito yung pina...
Wala.
Turo mo yung pinaka nag-text. Ito yung pinaka nag-text.
Ito yung pinaka nag-text. Oh, ayan oh.
Interviewin mo.
Ayan oh. T M. Cesar Montano.
<laughs>
Ant power. Galing oh.
Wala ng isa.
Layo na ng isa. <laughs>
Champion ah.
Champion.
Maning-mani eh.
Aabot po.